Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanter? So yun, uh, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So ngayong hapon na to, nakarating tayo dito, no? Ah, nakahanap tayo ng ibang daan para hindi tayo, talaga tayo matambangan kasi nung nakarang araw, natambangan tayo. Naditikan yung pagpunta natin doon, no? Kasi kampante tayo na doon tayo dadaan. So ngayon, uh, sa awa ng ano, uh, Diyos, nakarating tayo dito na ligtas to. So sana makausap natin si Amaya at si kaibigan Ramson. So napaka ano na lang, lapit na lang po, no? So nagtingin-tingin tayo sa paligid, uh, wala namang anong kakaiba, so walang nakasunod sa atin. So bago tayo magsisimula, no, itong nailista ko, no, uh, ano lang talaga, yung bang mabilisan lang. So dalawang video lang po ito, yung latest na upload natin, doon lang talaga ako nakakuha. So pasensya na po talaga sa hindi na banggit dito, no. So ano na lang, uh, sa next next upload natin, uh, doon tayo kukuha na rin, no, ng pang shoutout. So shoutout po kay Ma'am Malin Coxin, um, Luz Gloria Lara, Lorna Palalon, Alice Khalid, shoutout po si uh, Chong Kelin, shoutout po si Jean Nali, Gina. Okay, si Alan Alafan, Romel, na si Romin, si Romin Mar, uh, Maribaw, no, may love shoutout sa iyo po, uh, basher, no. Ah, ito isang basher po si uh, Romel Maribaw, basher po ba ito? Ah, uh, bahala na, basta nag-comment, no. Mabas man yun o hindi, basta isali natin si shoutout, no. So, yun, uh, Annalyn Salvo, si Antonina Balsi, uh, Emerita Vlog, Asambalis Channel, uh, Christina Bakiran, Rosel Dugay, uh, Alit Fernandez Sali Abayon, uh, ano ba to si Lorito, uh, Alin Lorito, Arus Matias, Malin Lafida, Hilda Bal, Bal Bilbao, uh, Christy, uh, Chris Duhaya, Jackie Ong Terrero, Lialin Mitinita, Mary Glenn Dumalag, Ana Tinikan Garcia, Papa Mons, uh, Papa Mon, Ads Adventure, Joyce Mix Vlog, uh, si Asteria, Asteria Sabay, Nikin Jean Cabrera, Nikin Cabrera pala, si Jean Manso, Alice Manja, User, Maribit Miranda, Vivian Baula, Juan Bayan, Robilin Pus, uh, Pusuda, Pusada siguro to, uh, Sunny Butison, Vivian Baula, no, uh, tapos ba? Uh, Sandra Garcia, uh, si Imelda Albao, Jinxki Mix Vlog, Eduardo Lolo, Maria Panglao, uh, Nida Celtides, Jean Manso, Nate Prado, yun, Ma'am Julie Soyo, shout out.
Ma'am Jenny Lynn, no? Ah, shoutout din Ma'am Rima at saka si Kay Mundiar, uh, Chloe Marie. At uh, shoutout din kay no, kay Ma'am Liz Queen, Anis, um, uh, Ma'am Zaira O, no? At saka shoutout din kay Hads Benigno, Tolden Paul Granada, Sergio Santos, Arlene Arellano, uh, Arlene Bagapuro, Ma'am Almira Mangkot, uh, Ma'am Ging Similiano, at saka si ano si Mang Roger Bisinisa, Ate Isabel Magtulis, ah uh, sino pa ngayon si um, Ma'am Bibi Folido, no? Yan, Ate Ribi Kayang, Ate Maria Haya, so si Ma'am Marisan Candles, no? Uh, Sir Vicente Camisa, Ma'am Carmelita Arquisa, uh, Josephine Sergo Cruz, no? So sa lahat ng silent viewers natin, um, Monica Morales, Monica Remusura, no? Yun. Uh, sa lahat ng silent viewers natin, sa lahat ng subscribers natin, sa lahat ng sumusuporta po kay Ghost Hunter eighteen, maraming salamat po sa inyo, no? At ingat din po kayo palagi. God bless po sa ating lahat. So isa lang po talaga, no? Paulit-ulit talaga na hiling ko, sana po hindi nyo skip ang ads, no? Uh, yun lang po at maraming maraming salamat po. So ngayong hapon na to, samahan niyo po ko tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Ah, so patuloy tayo. Ito yung ano natin. Eh. Napaka ano, la, unsa to bay? La, ito na parang kat-kat. Ano yung nakita natin? Kung nandito si Pilimon, kuhang-kuha yun. Ibid yun, ah, halo, naliligo. May halo pala dito. Naliligo na. Kumakat-kat-kat na yung halo na yun. So, ah, may halo tayo nakikita na. Malalangan tayo dyan. Oh my goodness talaga na. Yung ano talaga yung sa likuran ko. Nung pag-uwi ko, meron talaga. Meron talagang nakikita na ano. Hindi lang talaga siya uh, dumudugo. Pero yun. Uy, may butas dito. You know? May butas oh. You know, may butas oh. So, dito tayo. Kasi tumatakbo yung oras, no? Napakatahimik dito. La. Ano to?
Ang ilalim mo may butas na talaga. Ito natin ilagay yung ano. Ah. Eka. Napaka ano dito. So yun mga kantero, ah, nandito na tayo. Ah. Kaibigan Amaya, magandang hapon po. Kaibigan Ramson. Nasaan po si ano, kaibigan ah Ramson? Ah, ah, kamusta po kayo dito? Ha? Ayun ito. Ah, sabi nila yung kaibigan Amaya, okay lang po sila dito na. So, si kaibigan Ramson, eh, hindi ko talaga naabutan. Uh, may pinuntahan po sila ni kaibigan uh, Ate Bala. Kaya, kaya ngayon, uh, naging tagabantay na po dito si kaibigan Amaya. So, ah, uh, magtatagal po ba yun doon sa ano? Si kaibigan Ramson? So, yun, hindi niya alam kung kailan nang uwi si, ano, si kaibigan Ramson. So, nandito po ako kasi ano, ah, uh, yung ano ko ba, hindi yung sugat ko na natamaan ng palakol. Hindi ba siya madaling maghilom? Buti pa muna may ano, kahapon sana, pupunta sana ako dito, pero natambangan ako doon sa may ilog. Oh, yun ang ano, yun ang ano, yung may dala ng mga ano, sibat na may lason. At nakaka, ano yun, nakakalason talaga no, kasi may lason yun. No? Tapos, yun, buti hindi ako natamaan. Ah, ano pala yun, yung, hindi, hindi pala sila ano, grupo. Yung ano na yun, yung nagdala ng sibat. Ah, matagal na yun sa ano, matagal na yun sa gubat, nagpa ano lang, palipat-lipat lang.
So hindi siya kasamahan sa mama ni Ron. Oh my goodness. So, isa pala yung ano, isa palang uh, ano yun, um, matagal na daw sa ano, sa lugar ng ano, uh, sa kabundukan na matagal na daw yun. Tapos may alam siya tungkol sa mga lason, yun na yung material na gagamitin para uh, magkala, may ano, maging may ano na lason. So napaisip ko talaga ako. Ano pala? Uh, isang takas yun? Ah, sige, sige, so mga kanta, hindi na tayo mag uh, tatagal dito. Ah, kaibigan Amaya, um, hindi po ako, uh, yun lang po, nasabi ko na po yung ano, at uh, saka gusto ko rin po na mangumusta sa inyo. At isa, lubos-lubos na ko lang po yun. Um, ay, ano, ipagamot ko pong sugat ko. Ah, sige, sige. Ah, sige, sasama ako. No? Ah, sabi ko ni kaibigan Amaya na papasok kami sa loob. At doon doon niya gagamutin no, sa ano, sa loob. Yung ano ko, yung sugat ko sa tiil. So, um, sige, sige.